Lolo, pinutulan ng dila habang natutulog sa loob ng kanilang pamamahay sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mar Alawan ng RMN Pagadian.
RMN Live Report.
Mabilis na isinugod sa Zamboanga del Sur Medical Center ang isang senior citizen matapos itong pinutulan ng dila habang natutulog lang sa loob ng kanilang pamamahay sa Purok Talisay, Barangay Militar sa bayan ng Tukuran, Zamboanga del Sur. Ang biktima ay kinilalang si Rogelio Chavez, 82 taong gulang, habang ang sospek naman ay kinilalang si Kim Kim Amit at residente sa naturang barangay. Sa eksklusibong panayam ng RMN Pagadian sa anak ng biktima na si Vergel Chavez, sinabi nito na Lunes ng gabi, mahimbing na natutulog ang kanyang ama sa papag ng kanilang pamamahay. Bandang alas 4 ng umaga, nagtaka si Vergil kung bakit maingay at sumigaw na ang kanyang ina. Pagkapasok ni Vergil, nakahandusay na ang kanyang ama sa lupa at bumulwak na ang dugo sa bibig nito. Habang ang sospek na pinaniniwalaang may problema sa pag-iisip ay nakaupo lang sa papag at hawak-hawak nito ang itak na ginagamit sa pagputol sa dila ng biktima. Kinausap pa ni Vergil ang sospek upang hindi ito magwala. Ngunit lumipas ang ilang minuto, balak na naman ng sospek na tuluyang putulin ang dila ng biktima dahil hindi pa raw ito tapos, kaya umalma si Vergil at nag-aagawan sila sa itak na dala-dala ng sospek. Naagaw naman sa anak ng biktima ang itak at isinuko sa mga otoridad. Sa ngayon, ang biktimang senior citizen ay nasa pagamutan pa at nakatakdang operahan ang dila nito habang ang sospek naman ay nasa pangangalaga na ng kanyang pamilya. Kasama mo sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.